Brian, anak, pwede mo ba akong tulungan magtupi?
Nay naman, kita nyo kakagising ko lang eh. Kaya nyo na yan.
Namamanhid kasi itong mga kamay ko. Katatapos ko magplantsa. Pinapasabi pala ng tatay mo na tulungan mo daw siya sa bukid.
Nay naman, ang init-init kaya dun. Tsaka ang bigat ng palang ginagamit ni tatay.
Baka magalit sa'yo yun pag hindi ka pumunta.
Nay naman, ang init-init nga doon.
Brian, kanina pa kita hinihintay sa bukid ah.
Ito kasing anak mo. Sinabi kong tulungan niya tayo, pero ayaw niya.
Tay, kaya nyo na yan. Tsaka ang bigat ng palang ginagamit nyo. Masakit sa kamay yan.
Anak, tulungan mo naman kami ng tatay mo. Total, wala ka naman ginagawa dito sa bahay.
Eh, tinatamad nga po ako, Nay eh.
Anak, ano na lang gagawin mo kung hindi mo kami tutulungan ng nanay mo?
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit paulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.
Ano na lang gagawin mo kung hindi mo kami tutulungan ng nanay mo? Anak, isipin mo matanda na kami ng nanay mo. Ikaw din ang mahirapan balang araw pag ganyan ang ginagawa mo.
Anak, kahit gaano kahirap ang trabaho namin ng tatay mo, itinataguyod ka namin para hindi ka matulad sa amin ng tatay mo.
Mahal, maglalaba muna ako kina Madam Jam. Bukas naman, kina Madam Yen. Eh ikaw, kanino kaya extra ngayon sa bukid?
Kila Boss John, mahal. Ako ang mag-araro sa bukid nila.
Ganun ba? Nakalis na ba yung anak mo?
Hindi pa ata, mahal. Hindi ko pa nakitang lumabas.
Nay! Tay!
Oh, nandyan na pala siya, oh.
Ngayon ka lang papasok, anak?
Opo, Nay.
Hindi ka pa ba late sa oras na to, anak?
Oo nga, anak. Bibiyahe ka pa naman.
Nay. Tay. Wala na po kaming pasok ngayon.
Oh, saan ka pupunta?
Nay, nagpa-practice na po kami ngayon para sa graduation.
Ibig mong sabihin, anak, malapit ng graduation niyo?
Opo, Tay. Malapit na po ako makapagtrabaho.
Wow! Parang kailan lang, nung hirap na hirap tayo sa mga bayarin mo. Tapos ngayon...
Opo, Nay. Malapit ko na pong matupad ang pangarap niyo para sa akin. Nay. Tay. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Dahil hindi niyo po ako sinukuang pangaralan. Araw-araw. Para mabago po ang buhay ko.
Anak, responsibilidad namin ng tatay mo ang mabigyan ka ng magandang buhay. Alam ko, naging mahirap para sa'yo.
Pero anak, ito ang tatandaan mo. Hindi kami susuko ng nanay mo para mabigyan ka namin ng magandang buhay.
Maraming salamat po, Nay. Tay. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po maaabot ang lahat ng ito.
Mahal na mahal ka namin, anak. At proud kami sa'yo.
Salamat po, Tay. Sige po, Nay, Tay. Alis na po ako.
Sige anak, mag-iingat ka ha.
Sige anak, ingat.
Parang kailan lang mahal. Halos wala tayong pahinga sa trabaho.
Oo, mahal. Pati gabi, ginagawa nating araw. Makabayad lang sa tuition ng anak natin.
Oo nga, mahal. Kahit puro kalyo at sugat yung mga kamay natin, sige pa rin. Para lang hindi tumigil sa pag-aaral yung anak natin.
Siguro naman ngayon, pwede na tayong magpahinga paminsan-minsan.
Oo naman, mahal. Ngayon pa. Magtatapos na yung anak natin.
Oo nga. Sige, tutuloy na ako.
Sige, mahal, mag-ingat ka.
Sige.
Magandang umaga sa'yo.
Magandang umaga din po.
Sige, maupo ka.
Salamat po. Ako nga po pala si Brian. Mag-apply po sana ako dito sa kumpanya niyo.
Magandang kurso tong nakuha mo, ah. Tsaka, sa magandang unibersidad ka nagtapos. Scholar ka ba?
Hindi po, ma'am.
Eh, anong trabaho ng magulang mo?
Ah, ang nanay ko po ay isang labandera lang at namamalansya po.
Eh, ang tatay mo?
Nakikibukid lang po ang tatay ko.
Ah, kung ganon, tumutulong ka sa mga trabaho nila.
Hindi po.
Ha? Bakit naman?
Gusto po kasi nilang mag-focus po ako sa pag-aaral ko.
Alam mo, Brian, sigurado ako, hindi mo alam kung gaano kabigat at kahirap ang trabaho ng mga magulang mo.
Ma'am, bakit niyo naman po naitanong yan?
Ganito na lang. Bago kita tanggapin sa trabahong ina-applyan mo, may ipapagawa ako sa'yo.
Po? Ano po yun?
Ganito. Umuwi ka sa inyo. Pagdating mo sa inyo, hugasan mo ang kamay ng nanay at tatay mo. Tapos, bumalik ka dito bukas. Tsaka mo sabihin sa akin kung anong mararamdaman mo. Hmm?
Sige po, ma'am. Salamat po. Tutuloy na po ako.
Sige. Ngayon mo malalaman kung anong ibig kong sabihin sa'yo.
Bakit naman kaya pinapagawa sa akin yun ng boss na to? Anong connection ni ma'am sa ina-applyan ko?
Mahal, oh. Kumusta na kayo na-apply ng anak mo?
Naku, madali lang matanggap yon dahil sa natapos niya.
Sana nga, mahal.
Oh, nandyan na pala ang anak mo.
Mano po, Nay?
Kaawaan ka ng Diyos.
Mano po, Tay?
Kaawaan ka ng Diyos.
Kumusta pala in-applyan mo, anak?
Ano ba tong ginagawa mo, anak? Bakit mo hinuhugasan yung kamay ko?
Ngayon ko lang makikita itong kamay ng nanay ko. Ang daming peklat. Dahil siguro sa paso ng pamamalansya. At ang daming maliliit na sugat. Dahil siguro sa kakalaba niya. Ang hirap pala ng trabaho ng nanay ko. Lahat yun tiniis niya para mapag-aral lang ako. Pati itong kamay ni tatay. Ang tigas at ang gaspang. Dahil sa kapal ng kalyo. Siguro dahil sa kakahawak ng pala at iba pang gamit sa bukid. Puro ugat na rin dahil siguro sa persado. Sa bigat at hirap ng trabaho niya, mapag-aral lang ako. Tapos, ayaw ko pa siyang tulungan dati. Sobrang hirap at bigat pala ng trabaho niya. Lahat ng yun, tiniis niyo. Mapagtapos lang ako sa kursong gusto ko at mapag-aral sa magandang paaralan. Tapos, ni minsan, hindi ko kayo nagawang tulungan. Pakiramdam ko tuloy, napakasama at napakatamad kong anak ninyo.
Huwag mo nang isipin yun, anak.
Ang importante, hindi mo kami binigo sa gusto naming mangyari sa'yo, anak.
Pero, nahihiya po ako sa inyo, Tay.
Ngayon, alam mo na yung pinagdaanan naming hirap ng tatay mo. Mapag-aral ka lang. Yan ang gawin mong inspirasyon para makapagtrabaho ka ng mabuti. Mahalin mo ang magiging trabaho mo dahil iilan lang ang pinagpalang kagaya mo na makapagtapos sa pag-aaral at magkaroon ng maganda, permanente, at higit sa lahat, trabahong hindi kabilad sa araw. Hindi kagaya ng trabaho namin ng tatay mo.
Oo nga, anak. Yun ang dahilan. Dahil nagtitiis kami. Mapag-aral ka lang namin.
Dahil ayaw namin maranasan na magiging pamilya mo, lalong-lalo na ang mga magiging anak mo, ang buhay na meron kami ng tatay mo, anak. Naiintindihan mo ba yun, anak?
Kaya pag-igihan mo sanang mabuti ang trabaho mo, anak.
Opo, Tay. Lahat po ng sinabi niyo, nandito. At dito. Lahat po yun. Tatandaan ko. Magandang umaga po.
Magandang umaga rin sa'yo. Maupo ka.
Salamat po.
Nagawa mo ba yung pinapagawa ko sa'yo?
Opo, ma'am. Hinugasan ko po ang mga kamay nila.
Ngayon, naiintindihan mo na na kung wala sila, wala ka sa kinalalagyan mo ngayon. Naisip mo ba yung mga sakripisyong ginagawa nila sa'yo mula nung bata ka hanggang ngayon? Dahil yon sa labis na pagmamahal nila sa'yo para gawin nila ang lahat kahit na nahihirapan na sila. Ngayon, alam mo na kung gaano ka kaswerte ang magkaroon ng mga magulang na pamilyang nagmamahal sa'yo. At ngayon, bilang ganti sa lahat ng kabutihan nila, maging gabay ka sana nila sa kanilang pagtanda.
Opo, ma'am. Gagawin ko po yun.
Anong naramdaman mo nung hinugasan mo yung kamay ng nanay at tatay mo?
Ang totoo po, nakaramdam po ako ng kirot sa dibdib ko at awa sa magulang ko. May kirot po sa dibdib ko dahil naramdaman ko po nung hawak ko ang mga kamay nila kung gaano kahirap at kabigat ng mga trabaho nila. Sobrang naawa po ako sa kanila dahil hindi ko po sila nagawang tulungan kahit minsan lang.
Eh, anong natutunan mo ngayon?
Tulad po ng sabi ni nanay at tatay,
Yan ang gawin mong inspirasyon para makapagtrabaho ka ng mabuti. Mahalin mo ang magiging trabaho mo dahil iilan lang ang pinagpalang kagaya mo na makapagtapos sa pag-aaral at magkaroon ng maganda, permanente, at higit sa lahat, trabahong hindi kabilad sa araw.
yun po ang natutunan at pakatatandaan ko mula sa araw na to, ma'am.
Tama yan, Brian. Dahil dyan, alam kong magagampanan mo ng maayos ang magiging trabaho mo dito at magiging maganda kang halimbawa sa mga kapwa mo empleyado.
Ano pong ibig niyo sabihin, ma'am?
Dahil dyan, Brian, tanggap ka na.
Talaga po, ma'am? Maraming salamat po. Pangako po, hinding-hindi ko po kayo bibiguin.
Alam ko, Brian, at naniniwala ako sa'yo.
Maraming salamat po sa tiwala, ma'am.
Maraming salamat din sa'yo dahil nalaman mo ang halaga ng mga taong nagtataglay ng mga kamay ng pangarap. At yun ang mga kamay ng mga magulang mo. Dahil sa mga kamay na yon na nagtiis ng hirap at pagod para sa mga pangarap mo, heto ka na ngayon. Isang matagumpay na individual ka na ngayon.
Oo nga po, ma'am. Kaya mahal na mahal ko po ang tatay at nanay ko.
Sige na, bukas na bukas, makakapag-umpisa ka na.
Sige po, ma'am. Maraming maraming salamat po ulit.
Pahalagahan at pakamahalin natin ang ating mga magulang. Dahil kung wala sila, wala rin tayo. Lahat ng magulang ay handang tiisin ang buhay. Kahit gaano man kahirap, kabigat at kapagod ang kanilang mga trabaho, makapag-aral lamang ang kanilang mga anak para sa mga pangarap ng mga ito. Ang mga kamay na magagaspang, puro sugat, kalyo at ugat ay ang mga kamay ng pangarap na kahit kailan ay hindi matutumbasan o mababayaran ang mga sakripisyong dinanas ng mga ito. Maabot mo lang kung anong meron ka ngayon.